Ayan, niluto na natin ang ating healthy and nutritious gulay na pang-ulam para sa mahal na araw. Ayan, ang sarap ng gulay. So muli po, magandang araw and magandang buhay sa ating lahat. Tayo po ngayon ay magluto ng mga gulay. So ayan, unahin ko na po itong bunga ng malunggay. Ganito ang ginagawa ko sa bunga ng malunggay. Kinakayas muna yung balat. Ayan, para ayan, madali na siyang putulin. Pinagpuputol-putol na ganyan. Inaalis yung balat. Tapos, pa- pag kinakain to, ano na, hinahagod. Hinahagod yung ano sa loob, yung pinakalaman sa loob na may mga buto-buto. May mga butong maliliit. So ayan, ito ay yung ulam na pangmahal na araw. Lulutuin na natin. Bulanglang sa Tagalog at uh, dinengdeng naman sa Ilocano. So ito, lalagyan din natin ng kamote. Ito yung mga binili kong gulay na ulam nga para sa mahal na araw. Dahil nga naging traditional na yung uh, hindi mo nakakain ng karne o ng mga baboy, ganun. Kapag ka mahal na araw ay gulay at isda lang ang aming inuulam. Ayan, siguro yung iba sa atin ay ganun din, pero yung iba naman ay hindi sila naniniwala sa mga ganun. Naniniwala, uh, kumakain sila ng, may mga kumakain ng mga karne kapag mahal na araw. Meron din namang yun nga, gulay at isda lang ang, kinak- ang inuulam kapag ka araw ng, pag uh, mahal na araw, ayun, pag Semana Santa. Ayan, ito yung nabili kong upo na halagang twenty pesos. Tapos may himbabao, ayan. Yung ating nabili himbabao. Itong himbabao ay aloko naman sa, ang tawag naman sa Ilocano. Ayan, ito ay ating ibubulanglang na ang isasahog natin ay isda. So ngayon ay samahan nyo na naman ako ngayong araw na to. Tayo ay magluluto ng napaka-healthy at napaka-nutritious na gulay. Ayan, samahan niyo po ako muli at wala pong iwanan. Diyan lang po kayo hanggang sa po tayo ay makatapos ng pagluluto. So ito yung ating mga ingredients or yung ating mga gulay na ating iluluto. Dahil meron tayong kamote, upo, tapos itong bunga ng malunggay na napagputol-putol ko na at nabalatan na. Meron din tayong isang kamatis at sibuyas. Ayan. Ito yung ating himbabao. Tapos yun nga, nalagay na sa tubig yung kamote para hindi umitim. Nahiwa na rin yung mga upo. Ayan na sila. At maglalagay na tayo ng uh, tubig sa kaserola.
Ah, naglagay ako dito ng three to three cups na tubig. Pwede rin hanggang apat na cups. four cups na yung nilagay ko. Tapos three to four tablespoon na bagoong. Depende po sa inyong panlasa. Naglagay din po ako ng betchin. Yun ay optional lamang po kung pwedeng hindi maglagay. Nasa sa inyo po yun kung kayo ay naglalagay ng betchin na pampalasa. Ayan. At ito isasalang na natin sa apoy. Nilagay ko na rin yung kamote para ano, kahit naman ma-overcook yung kamote kasi masarap yung medyo malapot yung sabaw. Tapos yun, kumulo na siya. Nilagay ko na yung bunga ng malunggay. Ayan, hinalo-halo. At na, ang ilalagay nating sahog na isda ay tilapia. Ito, nagprito na ako ng uh, tilapia. Ito yung ating isasahog sa ating uh, bulanglang or dinengdeng. So, tingnan natin kung malambot na yung bunga ng malunggay. Ayan, medyo tuso, tinusok ko lang siya ng tinidor at malambot naman na. Pwede na natin ilagay yung iba pang mga gulay. Ayan, kagaya ng upo. Lalagyan natin yung upo. At atin ulit itong tatakpan para mas mabilis siyang kumulo, mas mabilis maluto. Ayan, mga ilang minuto lang ay luto na ang ating upo. Pwede na rin nating ilagay yung ating uh, himbabao. Ayan, ito napakabilis lang din naman itong maluto. Mga one to two minutes lang. Ayan, pagkulo at ano, malambot na to, pwede na. Masarap naman yung hindi ano, mas masarap sa gulay yung half cook lang yung pagkakaluto. Ayan. Takpan ulit natin to para kumulo at yun nga, mas mabilis siyang maluto kapag ka, uh, may takip. So ayan, after ng ilang minuto ay ayan, luto na yung ating gulay. Ilalagay na natin yung ating mga isdang sahog sa ibabaw. Ayan, para hindi siya madurog. Tapos takpan ko lang din saglit para yung ano sabaw, yung yung ano nung ano isda ay sumama dun sa sabaw. Ayan, lumasa, lumasa sa sabaw yung uh, isda. So ayan yung uh, isda natin prito ay sumama na yung lasa dun sa ating sabaw. Ayan, napakasarap nitong ating sabaw ngayon. Kaya tayo ay pwede nang kumain. Luto na ang ating bulanglang o dinengdeng na gulay. Ayan, napakasarap ng ating gulay. Tikman na natin. Ito ay depende na sa ating panlasa. Pwede nating dagdagan ng asin kung sa tingin natin, uh, sa panlasa natin ay matabang pa.
So ayan, pwede na tayong kumain. Aalisin ko muna yung ibang sahog para ano, ah, para makuha natin yung mga gulay. Ayan, itabi muna natin yung ibang sahog at kukuhanin natin yung ating mga gulay. Ayan, ilalagay na natin sa malaking bowl yung ating uh, mga gulay. At tayo ay kakain na. Yes! Sarap ng gulay! Ang sarap humigop ng mainit na sabaw. Masarap ng kainin ng gulay kapag yung kakaluto lang ay ano na, kakain, kakainin na natin, iulam na natin. Huwag nang pagtagalin pa. Pati yung sabaw na mainit ay atin nang higupin agad. Ayan, para hindi ma-overcook yung gulay, pagkaluto ay kainin na agad natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa mga sumilip na padaan at sa lahat po ng viewers, silent viewers.